Yung tinulungan ko noon, yung libre ko ng pagkain. Yan na siya. Oh, naghihinga, oh. Ayan. Ito yung view. Ayan po. Ito yung view namin. At ito yun, no? Ito yung view ng aming ano. Kita mo yon? Yan ang tinutulungan ko noon. Si Aliana. Si Ate, sino ba to? Ayan. Lumigilab, shout out. Ito na po yan, oh, si ate. Hello! Ate, kumusta na? Naalala mo ba ako, ate?
Hey, ate.
Oh, no. Kumusta ka na?
Ayun.
Oh, ano? Nangingin mo?
Ang ganda mo ngayon, ate.
Wow, nagkain. Kumusta ka na?
Lang.
Ha? Saan ka galing?
Ito lang.
Saan ka galing? Upo ka dito. Saan ka galing?
Ito lang, ate.
Ano nangyari sa'yo?
Yan, ate.
Dito na ako. Saan ka ba? Saan ka galing?
Ito lang.
Sa?
Ito lang.
Di, saan ka kanina galing?
Ito lang.
Dito. Gutom ka?
Dito lang, ate.
Dito. Kumain ka na ba?
Lalagnat nga ako, ate.
Nilagnat ka?
Nga ako.
Bakit? Ano ba? Eh, bili ka ng ano?
Lagi kasi akong inuulanan.
Basa ka siguro. Hindi ka ba basa?
Hindi.
Hindi ka basa? Nilagnat ka? Gutom ka ba? Nagutom ka or So nag-ano ka na?
Basa kasi ako, ate.
Nagpalit ka na ng damit?
Opo.
Ano yung laman ng bag mo?
Wala lang po. Gamit ko lang po.
Gamit mo. Naalala mo pa yung pangalan mo?
Ano yung pangalan mo, ate?
Yung pangalan mo nga, sino ba yun? Sino ba?
Merlin po.
Ay, Merly. Merly?
Erlin po.
Erlin, na di ba Merly yun?
Merlin po.
Ay, Merlin ba yung pangalan mo?
Opo. Merlin Suarez po.
Ay, Merlin Suarez. Ah, bakit nag-iba na yung pangalan mo?
Merlin talaga yung pangalan ko.
Ay, Merlin.
Pero alam mo, ate, pag nandito ako sa mansion ko, Ariana ang pangalan ko.
Wow, ang ganda.
Pero ang totoo ko talagang pangalan ay Merlin po.
Wow, ay, kung nandito ka sa mansion mo, is ang pangalan mo is?
Ano po?
Ay, pag nandito ka sa mansion mo, anong pangalan mo? Ariana.
Ha?
Ariana yung name mo pag nandito ka sa mansion mo.
Gutom ka? Ano kakainin mo?
Kasi yung pakiramdam ko, ate, wala kasi akong lasa sa pangkain.
Siguro naulanan ka.
Oo nga po, parang gano'n na lang po.
Or
Lagi kasi ako humihingi dito sa loob, tapos wala po akong payong at wala rin po akong,
ano?
wala rin po akong kalo.
So, dapat pag maulan, huwag kang magpaulan. Huwag kang magpaulan sana.
Payat-payat ko na po.
Oo, pumayat ka. Tapos parang naano ka na, mata, ano na yung ano mo, yung...
Alam mo ate, binigyan ako ng pagkain kaso wala kasi akong lasang kumain.
So, anong gusto mo kainin?
Kasi ate, pag kinakain ko kasi, sumusuka kasi ako.
Ah, so, may lagnat ka.
Parang mapait yung, oo, parang, opo.
Panglasa mo. So, may lagnat ka. Mabili tayo ng gamot.
Kaya nga pumunta po ako dun sa probinsya. Gusto ko sana pumunta doon.
Ano, so,
Eh kaso, baka i-admit po nila ako.
ayaw mong magpayad. Ayaw mo.
Wala naman pong mag-aalaga po sa akin.
So, bili na lang tayo ng ano, ng gamot, ng pang ano, panglagnat.
Opo, yung gamot, yung para po sa lagnat.
Gusto mo?
Eh, kasi hapon na kasi ate, wala nang doktor ngayon, di ba?
Saan ba dito ang malapit? O hindi naman ano, hindi naman tayo ipa-check up, i-ano lang. Bili muna tayo ng gamot na pang ano ba, yung panglagnat. Bili lang tayo. Saan ba dito yung malapit ang bibili tayo ng ano? Gusto mo kumain o inom ng tubig? Gusto mo? Gusto mo ng tubig?
Wala pa kasi akong pangkain ate eh.
O kakain ka muna.
Oh,
Sama tayo. Ha? Sama tayo sa lab.
tubig na lang po.
Tubig mo lang muna. Sige, magkano yan, dong?
20.
20. Sige, bigyan mo si ano. Bigyan mo siya. Ako na magbayad.
Thank you po.
Sige, inom ka muna. Kainin mo muna yan. Tagpila. Ito, kakain ka ba nito?
Eh, alam mo ate, matigas kasi ito.
Ito.
Wala akong trip eh.
Eh, ito gusto mo.
Yan na lang po.
Ah, sige, magbili ka. Saan ba dito? Ito, oh. Yan.
Malambot po ba to?
Eh, pili ka.
Ay, ito na lang po, malambot.
Ah, sige, kunin mo. Pila na, day?
20.
20, okay. Bayaran ko. Kain ka muna dyan, ha?
Opo. Kasi wala po kasi akong lasang pangkain. Pag kumain po ako ng rice, masusuka ko pa kasi wala pa po akong panglasa ngayon.
I-try.
Kaya ito na lang po yung kakainin ko.
Sige, sige. Kainin mo muna yan. Mamaya bibilhan kita ng gamot. Yung gamot lang ng ano, panglagnat ha. Pero hindi kita i-admit kasi sabi mo walang mag-aalaga.
Oo nga.
Yung ano lang, yung gamot lang na panglagnat.
<laughs> Oo nga ate, wala talagang mag-aalaga sa akin.
Day, oh, narabayad.
Ay, nakay sinsilyo?
Ate, mayaman ka ba?
Hindi, hindi naman ako mayaman.
Pero gusto mo na talagang tumulong.
Tumulong lang ako sa mga, lalo na,
Gusto mo lang tumulong sa mga naghihirap, ate.
hindi, yung ano lang, yung need talaga na ano, yung tutulungan kang kagaya mo na wala kang pamilya dito. 'Di ba sabi mo sa akin noon, wala kang pamilya.
Opo. Pero ang mga magulang ko po, ate, nandun sila sa Maynila.
Salamat. Salamat dong. Salamat itong batang to, nagbenta ng tubig.
Thank you.
Tsaka ito, oh.
Ate, pwede po ba?
Nag-aaral ba kayo?
Opo.
Ay, ito, nag-aaral ka ba, Dang? Ito yung mga bata, oh. Nagtinda sila ng tubig. Ayan.
Thank you.
Okay, bye-bye. At pinain niyo yung si Aliana. Yan, kain ka. Gusto mong kanin? Kain ka ba ng kanin? Ayaw mo, bakit? Wala kang panlasa. Sige, ano, after mong kumain yan, inom ka ng tubig. Tapos punta tayo doon sa ano doon. Bili tayo ng gamot, ha? Okay, samahan kita. Hinahanap kasi kita eh.
Mm.
Oo, oh, hinahanap kita. Akala ko na doon ka sa loob ng ano.
Ah, Paseo.
No? O, pasiyo. Akala ko na doon ka. So, pumasok ako dito. Nag-video ako ng ano dito, ng view sa...
Pumunta ka ng Paseo, ate?
Wala pa. Ngayon pa, pupunta ako. Sama ka?
Oh.
Ha? Dito na lang tayo. Sige. Kainin mo muna yan. Mayroon ka nalasahan ba? May nalasahan ka na? Ha? Okay. Kawawa naman ni ano, oy, ni Aliana. Aliana o Ate Erlene?
Ayan.
Merlin.
Meron po yung totoo kong pangalan.
Pero ang tawag sa'yo dito, o Aliana.
Aliana po.
<clears throat> Ang daming pangalan, no?
<laughs>
<laughs> Nakita kita doon, binibigyan ka nila nang humingi ka doon.
Opo.
Ano binigay sa'yo? Ano binigay sa'yo? Magkano ng pera mo ngayon?
Ito lang po.
30. So, anong gagawin mo sa pera mo ngayon?
Bibili ko po ng pag masakit po yung ulo ko, bibili po ako ng gamot.
So, anong gamot ang iniinom mo pag sumasakit yung ulo mo?
Portal po.
Cortal? Dapat yung pag sumakit yung ulo mo, hindi yung ano. Dapat magtanong ka sa ano, sa mga...
Kasi ate, pumunta sana ako dun sa, ano ba yung doktor? Eh, paano ate, takot ako sa injection, no?
Ang takot.
<laughs> Kaya ayaw ko naman pa-check up kasi takot ako nun.
Ah,
Takot akong kunan ng dugo.
bakit?
Kasi lagi na lang ako kinukunan ng dugo.
Bakit kinukunan ka ng dugo?
Kawawa ni ate, oh. Sige, kainin mo muna yan, ha. Tapos sama kita, bili kita ng gamot para mawala na yung ano mo, yung sakit ng ulo at lagnat. Okay. Eh, tapos huwag ka na magpapaulan.
Apa?
Huwag kang magpapaulan. May nalasahan ka na sa pagkain?
Pero pag kumakain po ako ng kanin, nasusuka ko po. Kaya sayang naman po. Kaya ito na.
Sige, yan muna kakainin mo. Tapos, sige, nakain ka muna. Yan, mag-hi ka sa aking ano, mga kasama. Hello. May mga...
Hi.
Oh. Ah, sana mapansin ka at matulungan ka. Sabihin mo.
Taga saan po ba yan sila, ate?
Taga iba't ibang lugar. Yung mga friends ko.
Manila?
Manila, may taga US, may taga Japan, at taga Hong Kong. Iba't ibang lugar.
Ate, saan yung bahay mo?
Doon na sa ano, sa State College, sa Martinez.
Nagtatrabaho ka sa ospital, ate?
Ha?
Nagtatrabaho ka doon?
Wala ako no, wala ako ano. Nasa bahay lang ako. Nagtrabaho. Nandun lang ako sa bahay lang.
Malayo yung bahay niya, ate. Pwede ako sumama.
Pwede ka sumama. So, kung sasama ka doon, di ka mag-ano, di ka aalis.
Saan po ba yung bahay niyo?
Doon, malayo pa.
Malayo?
Nag-ano lang, nagmotor lang kami kasi wala naman ako sasakyan.
Sino kasama mo, ate?
Yung aking anak.
Ha?
Anak ko.
Saan?
Dito oh. Ang katabi ko oh. Tingnan mo. Ito ba dito oh? Tingnan mo.
Babae?
Oh, yan.
Ah, yan.
Oh.
Babae.
Oh, anak ko yan.
Ang ganda pala, ang taba-taba naman ng anak ko.
<laughs>
Parang hindi tayo magkasya sa motor.
Hindi talaga. Hindi talaga. Grabe ka.
Kasi ang laki-laki ng mga katawan nyo eh.
<laughs>
Lord, baka ako'y
<laughs> Mahuhulog ka talaga pag ano, kasasama ka. <laughs>
Ano na lang kung hindi hahawak sa akin si, ay hindi mapapahawak si ate.
Kapag hindi ka mapapahawak, di.
Okay lang sana kung mapapahawak si ate.
Pero kung may humahawak sa'yo, pwede.
Ate, ba ikaw yung nakita ko sa paseo?
Oo.
Yung nilapitan kita.
Yeah, oo. Oh, naalala mo na.
Oo. Nung nakain niya ako.
Oh. Buti naalala mo yon.
<laughs> Yung ate, yung birthday ko, ang lungkot-lungkot ko, ate.
Bakit? Tapos na ba yung birthday mo? Kailan ba yun? Kailan ba yung ano mo?
15 po.
August 15. Alam mo, tinawagan kita, hindi kita makontak.
Di ate, iba na po yung number ko.
Ay, nako naman. Kaya nga, tinawagan kita noon.
Kasi ate, yung SIM ko kasi ngayon, bago, kasi na-register ko na po. Yung isa, wala.
Sino nag-register ng SIM mo?
Ah,
Sino nag-register?
Nadidikta ko na po yung smart. Smart po yung nagamit ko ngayon. Noon po, TM.
Ah, eh. Ah, sige na. Kainin mo na muna yan.
Ate, mayaman ka siguro, ate.
Eh, hindi, mayaman lang to sa pagmamahal.
Sana all. Alam mo, ate, ikaw lang nag-i-entertain sa akin. Yung anak mo parang wala yata yan.
Nahihiya yun. Nahihiya yun.
Parang lalaki, ate, mahiyain.
Sino yung anak ko kasi, ano yan, mahiyain talaga.
May anak kang lalaki, ate, wala.
Ha?
May anak kang lalaki, wala.
Wala, wala akong anak na lalaki. Mga babae yung anak ko.
Ah, ilan ang babae mo, ate?
Tatlo. Tatlong anak ko.
May asawa na lahat.
Wala, mga ba, ano pa, mga nag-aaral pa yung mga anak ko. Pero ito, tapos na to. Nag-aaral na to ng ano, tapos na yan.
Saan yan, ate, sa tate?
Oo.
Lahat ng anak mo, ate, sa tate.
Hindi pa, mga ano pa.
Ah, siya lang.
Maliliit pa. Siya lang, yung ano ko, yung isa ko is ano pa, 15 years old. Tapos yung isa, 11 years old. Tatlo lang sila.
Ate, buksan mo, ate.
Okay. Ren, ano, buksan natin yung tubig ni. Oh, yan ah. Okay. Ayan na. Bukas na yung tubig mo. Inom ka muna.